So karon para sa atong laag, going ta sa um, Hinaguan Nature Park owned by Brendamage. So kinahanglan ta moagi ani nga bridge. Yan. So it's there. So going ta didto karon guys, naay river or naay sapa. So before ta maka-reach sa atong Hinaguan Nature Park, ayan, is kinahanglan ta moagi diri sa kani bridge.
Gamay na mo
That's the bridge over there. And of course, naa tay kaayo siya. Pwede sa magpa-picture there. So mao pud ning isa sa panlaban na ni nga kuan. It's because naa siya'y naa siya'y kuan, naa siya'y pa ba siya?
Gagmay man.
Oh, okay, gamay. Sige, basta let's see. Mao ni siya ang pasulod dito sa Hinaguan Farm. Perfect kaayo.
Unsa man nimo gid?
So guys, mao ni ang entrance fee, this is twenty pesos. Yeah, going inside the Hinaguan Farm. Atong laagan diri karon ang Hinaguan Farm. This is owned by Brendamage, no, located in Solana, Jasaan, Misamis Oriental. So pagsulod niyo diri karon is twenty pesos lang ang atong entrance. Then naa pud tay mga cottage. Pila kitong cottage? two hundred or something?
Oh, two or more.
Yeah, but the uh, naa pud tay a house nga pwede mo makastay from uh, six p m to eight a m the following day. And that's only for five hundred pesos. Naa na siya'y uh, chair, naa na siya'y table, and of course bed, no? So mao ni atong i-explore karon diri sa ato ang vlog, no? Ang unsay naa nga mga amenity ani nga lugar. At least makakuha mo idea, especially if wala pa mo nakaani. So let's go. Ayan. Ay, so
Kala mo man siya. Oh, no.
actually pwede ra gid mo matulog sa sulod. Nakalimot ko sa term ani. Unsa gid term ana, Doc?
Villa.
Ha? Dili uy. Dili man na siya gla- di siya glamping, di ba?
Dili ko himala.
Whatever, basta kay naa siya kuan.
Cottage.
Yeah, pwede ra gid ka matulog sa sulod. Ayan, sa sulod. Yeah, kay naa siya murag bed. Ayan. So pwede ra mag overnight dire. And of course, ayan, bongga. Then there's a basketball court there. Ayan. Garden.
Kailangan na ipachika. Kasi dok na lang ang pachika siya.
<laughs>
Mag-check ka daw.
Pero wala ka ito.
Pwede ni siya kung dako na ni.
Kani ba?
Para sa Kahoy.
Variegated talisayan.
Ba variegated? So nice ni siya kumudako.
Oo.
Okay. So relaxing in here. Ayan, tapos naa siya river sa kilid. Ayan, bongga na siya. We have sunflowers, plants. So there's a house there. I think that's the house of Brenda. No? So parang it's like a rest house. Then naa pod din canteen dito nga area.
Wala mo na ta mo.
So guys, aside sa ma-relax mo sa ambience diri nga place, kay naa siya plants, cottage, and naa pod sila canteen nga pwede mo makakaon. Og ang ilang gikaon karon is ginanggang.
Ginanggang.
So unsay man maka-istorya ninyo sa inyong experience diri sa atong Hinaguan Farm? How do you find it, guys?
Um, it's okay. Mm, parang nakita naman talaga natin na yung pinaghirapan ni Brenda, nailagay niya dito with all the investment that she has.
Mhm. Mm. Okay. So it's a good project for it.
Correct.
Ayan. So hopefully no ma-visit din ito ng mga friends
Community.
Nakaano din siya, nakatulong din siya sa community, naka-create siya ng job.
natin. Yeah, kasi nag-provide siya ng job.
Mm, like, mm, ano, bago pumasok, 'di ba may parking fee.
Yeah. Oo.
So, sa mga neighborhood niya, nakakatulong din. Then yung mga, I think yung maintenance dito, mga baka mga ano lang dito, mga kapitbahay, nabigyan niya ng kahit papaano ng trabaho.
Yeah. Work. Yes. At saka yung may canteen, tapos yung mga nasa entrance, no? So may mga staff basically. So parang it's a blessing to the people, yeah, in the community kasi it it, re- it provides job, no?
Community.
So ayan. So guys, we're inviting you na kung gusto niyo ding ma-relax, you can also visit here sa may Solana Jasaan. Of course, kung saan matatagpuan yung yeah, damage. Yeah. So guys, naa mi diri karon sa unsa gini hina unsa Hinaguan Farm. Yes. This is owned by Brendamage. Brendamage is <laughs> yeah, <laughs> local local celebrity of the region.
One of the uh, comedian of A B S C B N.
Ayan. So, siya tag-iya ani. So, ayan. So, ang entrance fee, I think, oo, tea house. Ang entrance fee is only twenty pesos, no? So, pwede rin mo moani diri guys. So, ma-enjoy ninyo ang ambience sa kaning Hina Hinaguan Farm. Ayan. So, ayaw hilabti ang kaning. Yan. So, we have cottage there aside sa katong mura. Ayan. Yeah, so thank you so much sa inyong pag uh, watch ani nga video, no. So once again, nato diri sa Hinag na Hinaguan Farm. Ayan. Thank you so much for watching this video. Yeah, perfect kaayo. Bye.